Ayan na, simula na yan, pare.
Ha?
Nakatali, nakatali.
Hindi, hindi.
Saan?
Angat mo yan.
Saan ka?
Angat mo pa. Yan.
Tama na dito! Uy, bakal. Ay, tutuhugin mo ako ah. <laughs> Lalayo mo yung pataas. Yes, wala. Puro siya kaya may bakal eh.
Yan, si paring Junjun ko yung umakyat yan ha. Sa unang kalahok kanina, nag-success na, tatlong pirasong nakuha. Pangalawa ngayon, take two.
Pinupulikat na.
Ayan na. Mataas masyado ang niyog na yan. Pero kayang-kaya, walang imposible.
Bawal ang kahoy rito, isa. Kakalso ko rito. Medyo may kapal-kapal na. Ay, sa baba na lang, ayun oh.
Ah!
Yan. Dito ko, diyan ko na lang babagsak yan.
Bye-bye, pangalawang kalahok. Yan. Pero tagahawak lang. <laughs>
Nga. Baba lang. Pero di na tayo lugi dito sa taas. Kaya baka mabagsakan itong solar nila rin ah. Hello? Hello? Tago mo nga yung solar na yun. Ito, babayad pa ko yung oras dyan. Ay, solar sa ibabaw ng yero, ilalim mo nga muna. Baka madali ko yan eh. Layo mo, layo. Dito na, sa may kabila.
Yan, doon, doon. Sa ilalim ng yero. Doon, sa.
Kaya ako dyan ah. Sige, sige. Naka-live ka yata ah.
Alay dyan. Kaya ka video lang. Pasa ko sa'yo mamaya.
Wala akong wala dito tao sa ilalim ah.
Wala. Wala ko nun eh, kaya hindi ako makalive eh.
Bumurutas lang din tayo eh.
Oh, wala tao dyan ah.
Bumurutas na tayo.
Ha?
Oo.
Uy! Ayos!
Penge, penge, penge.
Ah. Eh, sa uluhan mo?
Wala tao dyan ah.
Wala.
Kaya mga kaibigan, ang bumabagsak, buko na yan. Lapis yan. Parang Junjun ko yan, yung kalahok. Malupit. Buko King. Puta ina. Tulog pa lang, boundary na.
Sisiw na yan. Talaga naman. Boundary na.
Nagkabot ko kuna. <laughs>
May, may hapunan na, may magahan pa. <laughs> Pabuhay mo ko. <laughs> Pamerinda. Talaga namang. Ang dami. Walang kabagay-bagay, mga kapatid. Banat lang.
Woo! Ngawit!
Ah. May kalan naman, kalan.
Kunting tiis na lang, kapatid. Maubos na ang bunga. Kunti na lang.
Pati na lalakas.
Hindi na lalakas.
<laughs>
Pababa na siya.
Ah, ngawit ako. Sana lang sana ang puta.
Puta na, pihit ko na yata yan. Baka mahulog pa yan.
Ha?
Hindi.
Di, di, di. Di nga kaya pihitin.
Pahinga muna kunti. Release bakan.
Ah, pahinga lang ako.
Ya.
Whew! Ah.
Hindi ka pala pagkaraniwan, ikaw si Buko King.
Ah.
Oh, hawiin mo yung ano, hawiin mo yung yung ano para makakita ka sa kamera.
Alin?
Yon. Yan ang tunay na kalahok. Kita ng mukha.
Ngawit na ako. Isa na lang sana. Ilang piraso na yan?
Di ba, kanununuan pa yan. <laughs>
Lima.
Ha?
Lima. Kaya, isa na lang, uh, kaya-kaya yan. Isang, isang ano na lang yan.
Ay, ito pala kabila ko kaso baka tumama na rin.
Hindi yan. Isang ikot.
Kaya pati lima yun ang malalaki na yan, oh.
Ha?
Pati lima yung malalaki na yan.
Ay, matigas na yan.
Magulang na yan. Tigas na yan.
Hindi, ba't mo nalo ka gayon na? Wala nga laman yung malalaki ganina eh.
Pagod na eh.
Ah, wala na, di na kaya ang puta.
Pagod na.
Wala na. Ngawit na.
Bye bye! Ikaw na the best.
Kaya na yan. Dulas-dulas na ako eh. May pinagkara ulit.
Nagtira ka pang isa.
Dalawa pa nga yun eh. Ngawit na ako, nangungulikat.
Kabilaan. Kabilaan pa yan.
Ilang piraso yun? Lima?
Oo.
Tig-isa. Ano ba tayo? Anim?
Oo.
Walang isa.
Ubus na yung lumot dito oh.
<laughs>
Nga, madulas na oh. Hmm.
Oo.
Buko kayo talaga.
Ay, putik.
Okay, dali. Ayos na.
Yan, awit na ako.
Oh, baba na. Ayan, ayan.
Wala nabasag?
Wala, wala.
Wala. Tigas na yan eh.
Hindi nakatali yan.
Hindi, ano yung pa. Hindi, dapat ko na yun. Hindi, wala akong yan dyan.
Teka lang, baba. Teka lang, baba.
Wala na, gurang na.
Okay, tapos na po yung kalahok. Ito na po mga kaibigan, yung nanalo.
Wala na, matanda na, hindi ko na kaya gumapang pataas.
Yung nanalo sa ating kalahok, Buko King. Ah, ito pa sana pangalawang kalahok. Hindi natuloy.
Ayaw na lumahok.
Ayaw na lumahok.
Pakita mo yung buko, yung buko, pakita mo.
Yung buko, yung buko, doon, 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 sa sining, ayun, ayun, doon.
Ayun, yung buko.
Ah, ayan. Tingnan nyo yung mga produkto ng nakuha ng kalahok. Ito, oh. Lalaki, oh. Oh. Wow, sarap. Sarap inumin, sariwang sariwa. Ayan. Ayan, ha. Maraming salamat sa buko. Nakamerienda kami. Thank you.